Sa mga balita naman sa labas ng bansa, napabagsak ng United Kingdom ang dalawang attack drone ng grupong Houthi sa Red Sea. Kinumpirma ng Defense Minister ng United Kingdom ang matagumpay na pagpapabagsak sa mga attack drones. Bahagi ito ng pagdepensa sa Red Sea kung saan dumadaan ang ilang shipping lines. Inaatake kasi ito ng grupong Houthi bilang pakikiisa raw sa grupong Hamas na nakikipagdigmaan naman sa bansang Israel. Kasama rin ang United Kingdom, ang Amerika at France sa pagbabantay sa Red Sea. 19 naman ang patay at 7 nawawala sa mga baha at landslides sa West Sumatra sa Indonesia. Halos abot bubong na nga ang baha sa ilang lugar at gumagamit na ng rubber boats sa mga rescue operations. Nawasak din ang maraming kalsada at ilang mga tulay. Tinatayang nasa 700 bahay nang nawasak sa mga baha at landslide. Higit 7,000 naman ang napilitang lumikas. Nagpadala na ng ayuda mga opisyal at nagtayo na rin ng mga temporary shelter para sa mga apektado. Patuloy din ang search and rescue operations. Samantala, isa naman ang nasawi sa pagsabog sa palengke sa Mogadishu, Somalia. Napinsala rin ang maraming tindahan sa palengke bunsod ng nasabing pagsabog. Ang ilan sa mga tindahan naabutan pa ng mga bumbero na nagliliyab. Tumulong na rin ang ilang negosyante sa pag-apula ng apoy. Wala pang grupong umaako sa nasabing pagpapasabog pero madalas na nambobomba sa bansa ang militanteng grupo na Al-Shabaab. Yan ay bilang pagtutol sa federal government ng Somalia.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.